Double check nyo. Hirap bumalik ng ano.
Ngayong gabi, maghahatid nga pala tayo sa Taoyuan Airport at kasama nga pala natin si Bebe Love at yung kapatid niya. Magbabakasyon kasi yung jowa ng kapatid ni Bebe Love sa Pilipinas. Uy, sana all. At pitong taon na nga pala ako dito sa Taiwan pero hindi ko pa nasubukang nagbakasyon kahit minsan. Magbabas nga lang pala kami papunta ng Taoyuan Airport kasi pag taxi yung pamasahe medyo malaki. Mula nga pala dito sa may Taoyuan train station ay sasakay lang kami ng bus seven oh six at diretso na yun papunta ng Taoyuan Airport. Nung magpasakay na nga yung bus driver ay nilagay ko lang sa compartment ng bus yung luggage ng jowa ng kapatid ni Bebe Love ay sumakay na rin ako.
好，谢谢。两个，give me one, give me two。
Nung maikarga ko nga yung luggage ko kababali ay sumakay na rin ako dito sa taas. At aabutin nga pala ng thirty minutes yung biyahe namin papunta ng Taoyuan Airport. Ito nga pala yung pangalawang beses na maghahatid tayo sa airport ko kababali. Makalipas nga ng tatlumpung minutong biyahe namin ko kababali, nakarating din kami dito sa may Taoyuan Airport at sa Terminal one nga pala sasakay si jowa ng kapatid ni Bebe Love. May kaluwagan nga din pala tong Taoyuan Airport ko kababali kasi kung hindi ako nagkakamali ay meron itong tatlong terminal at hindi yun lapit-lapit, medyo may kalayuan ang pagitan nila. Kaya kung magkukommute lang kayo papunta ng Taoyuan Airport at nagkamali kayo ng binabaan ay hindi ko na alam kung paano yun kasi sabit lang ako dito sa biyahe na to kung kababali. Mm. Sure, arrival. Uh, narating din sa Taoyuan Airport. Taoyuan Airport. Mm-hmm.
Pagdating nga namin dito sa Terminal one, kaw kababali, ay kinuha lang namin yung luggage at umakyat na rin kami kagad. Pag-akyat nga namin sa taas, kaw kababali, hinanap na lang namin kaagad kung saan magche-check-in yung jowa ng kapatid ni Baby Love. Medyo alanganing oras na din kasi yung dating namin dito sa airport, kaya sa mga gustong mag-commute papunta ng airport, yung mga uuwi at magbabakasyon ay dapat agahan nyo. At medyo may kahabaan nga rin yung pila ko kababali, kaya hindi na namin nagawang kumain at dumiretso na lang sa paghatid sa kanya kung saan siya magche-check-in. Habang nakapila ngayon magjowa ko kababali, at tumambay na lang muna kami ni Baby Love dito sa may gilid para magpahinga. Ah, kutman may ng tangis. <laughs> Pag-akyat nga ng jowa ng kapatid ni Baby Love ay pumila na kami para sumakay ng taxi. Yun lang, lako. Salamat.